Ayan, si Sir Jimmy Speaks pala, yung nandyan oh, mga kanoypi.
Shout out!
Yan, shout out, sir. Kitang-kita nyo ba, mga kanoypi, madilim.
Diba? Maitim lang ako.
<laughs> Di, dito sa camera, sir. Ayan. Kausap natin yung idol. <laughs> Sa susunod, papasyalan natin doon, mga kanoypi. What's up, mga kanoypi? Good morning na naman sa inyong lahat. At ngayong araw na to, at magdi-deliver tayo ng bigas ulit. Pero dadayo na tayo. At sa Anunas tayo magdi-deliver ngayon, mga kanoypi. Medyo malayo-layo rin to. Dadaan pa tayo ng bayan. Pero dito tayo sa bypass <laughs> dadaan, mga kanoypi, na magdi-deliver papuntang Anunas. At samahan nyo kami. Dalawa kami ni Maning. Bali, dalawa yung i-deliver natin. At dito sa Purok 4 yung isa kay Ate Marie. At kahapon nabigay ko na rin yung isa. Ngayon, isa pa daw sabi niya. Kaya idadaan na lang natin sa bahay nila ngayon, mga kanoypi. So samahan nyo kami ni Maneng at kasama natin si Mia. At yan, bagong ligo si Mia ngayon, mga kanoypi. Nagpapainit na siya ng makina niya. So samahan nyo kami at let's go! <laughs> So nandito na si Maneng sa bahay at ilalabas niya na yung isa. Bubuhatin ko rin yung isa, mga kanoypi. Yan si Maneng, kasama natin ngayon.
Shout out!
Ayan, dyan siya dadaan sa kabila kina Uncle Cirilo. So bubuhatin ko lang din yung isa, mga kanoypi. Let's go, mga kanoypi. So ibababa na natin tong isang sako dito, mga kanoypi. Dito banda.
Shout out! Shout out! Shout out, Kanoypi!
How it's supposed to feel.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? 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 They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap.
Mga kanoypi, at nagtatanong-tanong na kami. Tatawagan ko sana si Sir, kaso wala palang load tong cellphone ko. <laughs> So magpapaload muna kami para ano. Pero nasabi naman na ng tricycle driver yung kung saan banda yung bahay nung pupuntahan namin, yung pagdi-deliveran namin ng bigas mga kanoypi. So hanap muna kami ng pagpapaloadan para diretso na kami doon. Palod muna tayo. So nakausap na namin si Sir Norman Sullivan at dito daw yun mga kanoypi, sa papasok na yun, yung pinasukan namin ni Maning kanina. At gising na raw yung pamilya niya. So tara, punta na tayo doon. Tao po! So yun mga kanoypi, at natapos na kaming nag-deliver. Nabigay na namin yung bigas doon sa ano, sa pinag-deliveran namin. At uwi na kami ni Maneng. Ayan.
Shout out.
<laughs> So tara mga kanoypi, uwi na tayo.
Bili muna tayo ng pandesal mga kanoypi kasi nagutom na kami.
So, ihatid lang natin ito ng mga kanoypi sa ano, sa Purok 5. Ayos no. Kahit papaano gumagalaw yung business nating bigas. Tapos na natin nahatid yung ano mga kanoypi, yung bigas diyan sa Purok 5. At nandito na si Mia. Yung bagong washing na si Mia. Ayan. Ang dumi na naman niya mga kanoypi. Maya-maya lilinisan ko na lang to. At mainit pa yung makina niyan eh. Salamat nga pala kay Sir Norman Soliven na nagpa-deliver ng bigas dyan sa Anonas. At maraming maraming salamat sa iyo, sir. At sa susunod ulit, at chat mo lang ako. At sa mga kanoypi dyan na gustong mong bumili ng bigas, pwede nyo akong i-message sa Facebook page ko. Ayan, nandito siya mga kanoypi. At sa personal Facebook ko, dito na rin yung number ko mga kanoypi. At kontakin nyo lang ako dyan at i-deliver natin dyan sa bahay nyo. Masasali pa kayo sa vlog. Yun. Kain muna kami ni Maning mga kanoypi. Bali, ang gagawin natin ngayon mga kanoypi, ilalagay na natin to. Tile grout. Papahiran na natin to. Tayo na yung maglalagay dyan na magdi-DIY na naman tayo. At gagamit tayo ngayon ng ano, ng tsinelas. Itong tsinelas na to ang gagamitin natin panglagay dyan. Lahat ng gilid-gilid, yan. Mga pinag-anuhan ng tiles. Lalagyan natin yan. So, umpisa na natin. So, umpisa na natin na buksan ito mga kanoypi para malagyan na natin lahat to. Yung ano ng tiles. At dito natin hahaluin yung ano, yung tawag nun, tong ano, grout. Tile grout. Lalagyan lang natin to ng tubig mga kanoypi. Ayan. Ayan lang natin na sipsipin niya to. So ito na mga kanoypi yung ipapahid natin dito sa tiles. At pwede na to. At kakailanganin natin tong ano, yung kanang tsinelas, guma, pampahid. Tara, umpisa na natin.
So, tignan nyo na lang yung nagawa ko mga kanoypi, kung may pagbabago ba yung DIY natin. Ayan. Yan yung ano, nalagyan na ng grout. Ayan, banda. Ito yung wala. Kitang-kita nyo naman, di ba? Oh. Wala pa yan. Dito meron na. So, kahit pa paano, na tatabunan yung awang niya na kunting-kunti mga kanoypi. So, ayos. Maganda. At itutuloy-tuloy ko na to para matapos na. At mamayang hapon, pwede nang linisan to. Basain yung tubig dito sa may tiles para malinis.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you
At dito sa gilid, ayan, tapos na yan lahat. Pero dito sa pinakagilid niya, hindi ko na nilagyan mga kanoypi kasi ang pangit ng kinakalabasan nyo. Dumidikit sa pader yung itim. Kaya hindi ko na nilagyan. Hahabulin na lang yan nung dito sa may ilalagay na tiles dito sa dingding niya. Ganyan na lang. Basta yung inuna ko dito sa may mga awang dyan. Ayan, dito, ayos na. Nalagyan na lahat. Diyan, tapos na. Dito na lang banda. Pag ganyan. Hanggang dito sa harapan. So, konti na lang yan mga kanoypi. Tapos ko nang napahiran lahat mga kanoypi yung ano, yung paglagay ng tile grout. Ayan. Kitang-kita naman na yung ano, yung itim diyan sa pagitan ng tiles. Ayos na. Ayan. Okay na lahat mga kanoypi. Pati dyan. Dito lang sa gilid yung hindi ko nalagyan talaga. At nangingitim kasi yung pader, kaya hindi ko na nilagyan. Ayos naman na yan kasi may semento naman dyan. Hindi naman pupasok doon sa loob niyan eh. So, pwede na. Tapos na naman yung DIY ni Kanoypi dito sa CR. Ang pinalagyan natin ng tiles kahapon. Yan, tapos na. Bali, kain muna kami. At nandito si Maning mga Kanoypi. Ayan o.
Shout out!
<laughs> Yan din si Rinya, no?
Shout out!
<laughs> Kain muna kami. So yan mga Kanoypi. At kausap din natin si Papa Joe Vlogs ngayon. Andiyan o.
Next aking channel.
Ayan, si Sir Jimmy Speaks pala. Yung nandyan o mga Kanoypi.
Shout out!
Yan. Shout out sir.
Shout out!
Kitang-kita nyo ba mga Kanoypi? Madilim.
Dilim ba?
<laughs>
Maitim lang ako.
Di, dito sa camera sir. Ayan. Kausap natin yung idol. <laughs> Sa susunod, papasyalan natin doon mga Kanoypi. At nagpaalam naman na tayo. Thank you sir, thank you.
Sige, sige. Ingat, ingat.
Oo. Ayan si Papa Joe Vlogs naman mga Kanoypi.
Shoutout mga Kanoypi. Nandito kami ngayon, kasama natin yung idol natin dyan sa Taiwan hanggang ngayon. First time ko na-meet din si Kuya James Peak TV. Yan.
Yan.
Supportahan po natin si Kuya James Peak TV.
Shout out.
Sunod, dalawa na kami ng IP.
Oh, sa susunod mga kanoypi at papasyal tayo doon sa bahay nila Papa Joe Vlogs. Tapos sabay kaming pupunta doon kina Sir jimmyspeaks TV. At makakapunta na naman tayo doon sa bahay nila, sa farm nila. Makikita natin yung farm 1, farm 2, farm 3. Yan. Sige bro.
Ayan.
At mapapasyalan din natin si Papa Joe Vlogs yung bahay nila. Kasama natin si Mia mga kanoypi na pupunta doon para marudtis natin siya, di ba? Bago siya kalangan ng sidecar. So yun mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog at magsha-shoutout na naman ako sa inyong lahat ng mga solid kanoypi. Sa mga hindi ko ma-shoutout ngayon, sigurado yan mga kanoypi, next vlog na naman yan. At umpisa na natin na mag-shoutout. Happy happy birthday kay Mardy R. Valdez ng Ozamiz City. Greetings from Randy TV. Shoutout na rin mga kanoypi kay Ronnie Aguirre from KSA. Shoutout na rin kay Patrick Sopnet. At shoutout na rin kay Harry Perez. Shoutout na rin mga kanoypi kay Mikaelo Jerid Osorio. Ayan. At shoutout na rin tayo sa mag-asawa na solid subscribers natin from Australia na sina Sir Dave Miller at Ma'am Michelle Miller from Australia. Shoutout na rin mga kanoypi kay Remedios Manaloto. Shoutout na rin kay Flore Popa from Seattle, Washington. Shoutout na rin mga kanoypi kay Dexter from Lisland Resort. Dito yan sa Urdaneta mga kanoypi. Shoutout sa mga nagtatrabaho dyan sa Lisland. Shoutout na rin kay Ate Lucy Castillo. Shoutout na rin kay Sir Edgar Flores from Germany. Shoutout na rin mga kanoypi kay Jay Liwanag from Catanzaro, Italy. At shoutout na rin tayo sa mag-asawa na solid na subscribers natin mga kanoypi na sina Christian Cabanban at Maribel Cabanban. Shoutout sa inyong mag-asawa. At shoutout na rin tayo kay Hans Sian. Shoutout na rin kay Gemma Bosi. Shoutout na rin kay Rebecca Ramos from Abu Dhabi. Shoutout na rin tayo mga kanoypi sa mga vlogger din na gustong magpa-shoutout, ma-promote yung kanilang mga YouTube channel. At umpisa na natin. Shoutout nga pala kay Kawalwal TV Vlog. Shoutout na rin kay Perdy Andrea. Shoutout na rin kay Isip TV. Shoutout na rin kay JBT Vlog.
Shoutout na rin kay M3G2. Shoutout na rin kay Leo TV Official from Saudi Arabia. At shoutout na rin tayo kay Tutu Talumo. At dito na naman natatapos ang video vlog natin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below para sa next vlog, ma-shoutout natin yung mga pangalan nyo. At abang-abang lang sa pag-shoutout ng mga huli pang mga videos ko, mga kanoypi, yung mga pangalan nyo doon na nagpa-shoutout. Susunod na yon mga kanoypi, abang-abang lang sa mga shoutout natin. At thank you so much ulit. At kita-kita na naman tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all mga kanoypi. And peace out!